Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinag-aaralan ng gobyerno ng Pilipinas ang pagsasampa ng kaso sa International Tribunal for the Law of the Sea o ITLOS laban sa China kaugnay ng naganap na banggaan sa Ayungin Shoal noong linggo. Ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, pagdedesisyonan ng Pangulo at ng Gabinete kung anong aksyon ang gagawin ng gobyerno ukol dito. Sinabi ni Malaya na naunang iniulat ng Department of Foreign Affairs at Philippine Coast Guard na lumabag sa ilang regulasyon ng China nang banggain nila ang dalawang barko ng Pilipinas. Ipinatawag na ng DFA si Chinese Ambassador to Manila Huang Xilian para magpaliwanag sa nangyari. Sagot naman ni Chinese Embassy Deputy Chief of Mission Zhou Qiyong, tinututulan ng China ang tinawag nilang panghihimasok ng Pilipinas sa katubigang pagmamay-ari nila. Inaasahan namang matatapos sa loob ng 5 araw ang investigasyon ng Philippine Coast Guard sa pinsalang natamo ng mga barko nila. Pumirma ang Philippine National Police at Commission on Elections ng Data Sharing Agreement para matiyak ang integridad ng barangay at sangguniang kabataan elections sa darating na 30 ng Oktubre. Pinangunahan nina PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. at COMELEC Chairperson George Garcia ang pagpirma ng kasunduan sa Camp Crame nitong Lunes. Sa ilalim ng kasunduan, maaaring silipin ng COMELEC ang Election Monitoring System ng PNP para makapagplano ng mga pagtutulungan sa gitna ng pagsasagawa ng eleksyon. Kabilang sa mga impormasyong magiging bukas sa COMELEC ang bilang at lugar ng mga tauhan ng PNP, pangalan ng mga kandidato at party list, mga paglabag sa election guidelines, at iba pang impormasyong may kinalaman sa halalan. Makikita rin ang mga subsystem ng PNP laban sa vote buying, fake news at iba pa. Nangako si Acorda na magiging halimbawa ng pagpapatupad ng demokrasya ang BSKE 2023. Nanawagan siya sa taong bayan na magtiwalang magiging maayos at mapagkakatiwalaan ang resulta ng gagawing halalan. Aabot sa 200 traffic enforcer at miyembro ng Emergency Response Teams ang ide-deploy ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA para sa inaasahang bugso ng mga taong manonood sa Grand Heroes Welcome para sa mga Pilipinong nag-uwi ng medalya sa 19th Asian Games. Ayon sa MMDA, titiyakin nila na may nakaantabay ng mga tauhan sa lahat ng venue at ruta na iikutan ng mga ito alinsunod sa hiling ng Presidential Communications Office o PCO. Gaganapin ang Heroes Welcome bukas, Oktubre 25, sa Rizal Memorial Sports Complex sa Maynila. Nakasungkit ang Pilipinas ng 4 na gold medal, 2 silver at 12 bronze sa ginanap na Asian Games sa Hangzhou, China. Ayon pa sa MMDA, walang isasarang mga kalsada bukas para sa pagdiriwang.
Para sa mga nagbabalak ng dire-diretsong bakasyon ngayong undas, nilinaw ng palasyo na may pasok sa Martes, October 31. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, nilinaw ng Office of the Executive Secretary na walang plano si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawing holiday ang nasabing araw. Una nang idineklara ng Pangulo na special non-working day ang October 30 para sa pagsasagawa ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Special non-working holiday din sa November 1 at November 2 para sa paggunita ng Araw ng Mga Santo at Araw ng Mga Kaluluwa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.